Hey Goodizens! Welcome to another episode of Goody Addy's Point of View, kung saan we dive into pressing issues that trending at pinag-uusapan ng bayan. Sa araw na ito, pag-uusapan natin ang isang issue na madalas napapansin ng maraming Pinoy. Congressmen na tila mahilig mag-cite ng in contempt kapag hindi nila nagugustuhan ang sagot ng resource persons. At medyo may bias din daw minsan sa pagtatanong. That's interesting, right? But before we jump into that, let's answer an important question. Ano nga ba ang tamang paraan ng pagtatanong sa Congress hearings? And another one, can lawmakers just invite anyone they want? Tara, pag-usapan na natin to. First things first, ano nga ba ang contempt sa Kongreso? In simple terms, contempt is the power ng lawmakers para parusahan o i-discipline ang mga resource persons o witnesses na hindi nakikipagtulungan sa kanilang investigasyon. Ibig sabihin, kung ang isang resource person ay nagsisinungaling, tumatangging sumagot, o sadyang binabalewala ang proseso, pwede silang i-cite in contempt. It's a legal tool na ginagamit para siguraduhin ang cooperation nila. But here's the thing, hindi ibig sabihin na kapag hindi gusto ng congressman ang sagot mo, eh pwede ka nalang i-contempt. May limits din dapat. Kaya dapat maging malinaw. Kailan nga ba justified ang contempt? Now, let's address the elephant in the room. Maraming tao ang napapansin na may ilang congressmen na parang medyo OA kapag nagka-question ng resource person. Yung tipong kapag hindi tugma sa gusto nilang marinig, biglang nagiging aggressive, tas may banta pa ng contempt. Kung minsan, parang ginagamit na lang ang contempt para mag-intimidate. Pero dapat ba ganito? According to the law, contempt is only supposed to be used kapag may gross disrespect or when a resource person is obstructing the investigation. Hindi porket hindi gusto ang sagot ay contempt agad. This is where it gets tricky. Dapat fair and professional ang mga lawmakers. At ito pa, napapansin din ng ating mga kababayan, may ilang congressmen na tila may mga favorite resource persons. Alam niyo na, yung iba na kapag kakampi or ka-vibe sila, parang ang gaan ng mga tanong. Pero kapag kalaban o may hindi pagkakasundo, hala, grilling to the max. Dapat ba ganito? Sa totoo lang, hindi. Congress hearings are for the purpose of aiding legislation. Hindi para i-promote ang sariling interes ng mga mambabatas o para i-bully ang resource person. Dapat fair at pantay-pantay ang treatment sa lahat, kahit ano pa man ang kanilang opinion. Dito naman sa tanong na madalas natin makikita, may rules ba pagdating sa pag-imbita ng resource persons? Pwede bang kahit sino lang iimbitahan ng isang congressman? The answer, medyo komplikado. Technically, may guidelines dapat.
According to the rules, the resource persons should have direct knowledge or expertise about the topic being discussed in the hearing. Hindi pwedeng basta-basta lang kukuha ng resource person na walang kinalaman sa topic or walang credentials. Ngunit napapansin din natin, minsan parang may mga resource persons na pinili dahil may ibang agenda ang congressman. Kaya tayo bilang mga mamamayan, dapat nating bantayan kung sino ang naimbitahan at kung relevant ba talaga ito sa issue. Ngayon naman, pag-usapan natin ang proper conduct sa Congress. Dapat ba na sigawan o takutin ng isang congressman ang resource person kapag hindi magandang sagot nito? Actually, according to the rules of Congress, lawmakers should always remain respectful and professional. Hindi pwedeng magsigawan, hindi pwedeng mag-threaten, at higit sa lahat, hindi pwedeng gumamit ng intimidation tactics. Remember, ang mga resource persons ay nandun to help aid the legislation process. Hindi sila criminals na nandun para i-cross-examine. Kaya kapag narinig mo na ang congressman na nagagalit or nagbabantang mag-cite ng contempt, isipin nyo, tama ba ito? Or masyado bang personal ang atake? And now, itong pinakamahalagang tanong. What is the real purpose of a Congress hearing? Dapat ba itong gamitin para i-push ang sariling agenda ng mga lawmakers? Or is it to seek the truth para makagawa ng mas mabuting mga batas? Public servants are called public servants for a reason. They are supposed to serve the public, not their personal interests. Kaya hindi dapat ginagamit ang hearings para manakot o mag-advance ng sarili nilang agenda. At ang contempt, dapat ginagamit lang ito kung talagang may violation, hindi para pigilan ang katotohanan. So, ano nga ba dapat ang tamang pagtatanong sa mga resource persons sa isang hearing? Dapat ba mahigpit or objective and fair? According to legal experts, the right ways to ask questions are direct, on topic, and objective. The point is not to attack, but to gather facts. Importante rin na marespeto sa bawat resource person dahil sila ay nasa hearing para makatulong. Kaya hindi dapat sila tratuhin na parang kalaban or kasalanan na sumagot ng totoo kahit hindi ito tugma sa pananaw ng mga lawmakers. So, Goodizens, what do you think? Tama ba ang ganitong pamamaraan ng ilang congressmen na gumagamit ng contempt kapag hindi gusto ang sagot ng resource person? Dapat bang may mga rules din kung sino ang dapat imbitahan sa mga hearings? O okay lang kahit sino? Or do you think dapat ba mas maging fair, objective, and professional ang hearings? Comment down below and share your thoughts. Let's keep this conversation going. After all, we deserve a Congress that truly serves the people. Diba? Then, if you find this video informative and intriguing, don't forget to share it with your friends and family. And let's get more people talking about this. Also, follow us on our social media platforms for more thought-provoking content. This is the Goody Addy signing off. See you in the next episode, Goodizens. Bye!